Kay Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayo Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matututin sa man Halina't pakitaan Mga kwento ko sa inyo May Kasama si Teacher Arlene Teacher, are May My bagong. your art Kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutuluman ko kayo magbasat, magsulat, magdrawi, magkulay, matututunsa man. Halina Halinat pakinggan mga kwento ko sa inyo. May kasama si Teacher Arlene. kiniq kai teacher Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!